Talagang hostage na ako. Ako daw sasagot. Bitag ang title. Tinalo ko yun ha. Bakit ako naman ang nabitag? Ko alam mo. Labo ha. Okay. Maraming salamat po. Pero tamang-tama yung sinasabi niyo. You're ika nga preaching to the choir. Sa Ilocos, kung saan pinakamarami sa lahat ng probinsya ng Pilipinas, ang O F W, Balikbayan, at iba pa. Ang uh, parati naming sinasabi, earn, learn, return. Kayo ang magiging pagbabago. Kasi nakita na ninyo, we do not have to live like this. The Philippines does not have to be like the way it is. Hindi kinakailangan na korupsyon, nakalugmok sa kahirapan, at dumarami ang nagugutom. Tama po yung sinasabi ninyo. Dapat imbes na linusta yung kabanbayan, ako na magsasabi, masama man ang loob ko, masama man ang loob ninyo, kahit kapatid ko ang nakaluklok sa poder, ang totoo, sayang ang pinaggastosan ng ating bansa. Inubos bilyon-bilyon sa ayuda at pamimili ng boto. Sabihin na natin ang totoo. Ang uh, halalan ay uh, talagang, o oh, tama, inaaway na naman po ako ni V P. At uh, parating sinasabi, uh, paltan mo na kasi yung apelyido mo. Eh sabi ko, ang uh, problema yung nakaupo, walang apelyido kasi tambaloslos. Romualdez po yun at Araneta, sila yung Lolong at Lalay. Masakit man aminin, yan ang katotohanan kung sana, katulad ng Malaysia, tinutok yan sa iba't ibang investment ng high-tech. Nakita naman natin ang Cyberjaya. Nakakainggit. Alam po ninyo, yung Intel, yung Google, yung Amazon. Lahat pumunta muna sa Pilipinas. Isang tingin pa lang, eh, nagkakamot na ng ulo. Pumunta sila doon. Talagang pinapunta ng mga Amerikano, pa, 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 palibasa, tayo yung kaalyado, unahin ng Pilipinas, nag-i-English yan. Dating uh, bahagi ng, Pilipi- ng Amerika yan. Pagpunta naman sa Pilipinas, unang-una, yung dakilang traffic. Ayun. Pagkatapos, ang mahal-mahal ng kuryente, pasintu-sintu pa. Paano ka mag-i-invest ang katutak ang red tape? May bayad sa ilalim ng table, sa side table, nako, under the table. Eh talagang hindi kakayanin. At nagsitakbuhan dito sa Malaysia, nagsipunta sa Vietnam, nagsipunta sa Thailand. Sana pagkakataon na ito na nag-alisan sa China, sana pumunta sa Pilipinas. Ngunit eto nga ang katotohanan. Baguhin po natin, kayo ang magiging binhi ng pagbabago. Nakakita kayo ng mas magandang paraan.
Uh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Taga Mindanao din po, Ma'am Inday Sara. Ah, isa sa pinakamahalaga, suggestion lang po ito ha. Isa sa pinakamahalagang serbisyo ng gobyerno, lalo na po para sa mga O F W, ay ang passport processing system po. Sa inyong pagbisita po dito sa Malaysia, nais po naming ibahagi ang ilang obserbasyon kung bakit mabilis at maayos ang sistema nila at paano natin ito maaring tularan para sa mga mahusay na serbisyo sa ating mga kababayan. Sa Malaysia, maraming passport application ang natatapos within the same days or working a few days only. Dapat po sana may clear appointment system, functional website at minimal red tape. Sana po pwedeng i-strengthen natin ang ating D F A, ang digital system appointment reliability and real-time status update para sa iwas pila po at iwas pabalik-balik po. Ayun lang po. Salamat.
Ay, maraming salamat. Tinuro na naman ako ni, uh, ni V P Sara. Pagkat ako chairman ng uh, Foreign Relations at uh, ako yung author ng bagong uh, Passport Act na dapat sana kung talagang uh, i-implementar ng tama, eh talagang maibibigay ang ating mga passport ng lalong madaling panahon na hindi na kailangan pumunta sa konsulado kapag nagre-renew. Yun ang ayon sa batas. Nangyayari ba? Yan ang katanungan. Yan ang problema ko. Kasi tinututukan ko sila, kinukulit ko sila, mayat maya tinatanong ko, eh wala pa daw silang budget para sa computer. Wala pa raw silang uh, internet na expanded and secure para yung senior citizens natin, hindi na pabalik-balik para sa passport, pagkahirap-hirap. Ganon din yung mga kabataan na nagbabiyahe na walang magulang. Sakop lahat yan ng ating New Passport Act. Kaya kung tutuusin, andyan ang batas. Ang problema, sino ang tumutupad ng batas? Yan ang kailangan nating tutukan.
Senator Robin.
Ah, pwede lang po dagdagan lang, konti lang po. Opo, ma malinawan, sister. Assalamualaikum. Sister, where are you? You're over there. Okay. Ganito kasi yan, sister. Ang trabaho po ng, nadinig naman po ng uh, Senado, gumawa po ng batas. Ang, ang trabaho naman po ng executive, sila po yung magpapatupad. Kaya tama po lagi ang sinasabi ng ating mga senador na dapat po magkaroon tayo ng epektibo na executive branch ng government. Sila po yung nagpapatupad ng mga ginagawa pong batas. Meron na pong batas na ginawa dyan si Imee, si Senator Imee. Ang kailangan lang po maging pangulo yung ating <laughs> Inday Sara Duterte para lahat po ng implementasyon ng batas ay maisagawa. Kaya mga kababayan, wala pong ibang solusyon kung hindi rebolusyon. Thank you.
Salamat po, Senator Robin and Senator Imee. Ang uh, huli pong magbibigay ng kanila pong suggestion mula po sa isa po sa miyembro ng United Filipino Workers Kuala Lumpur, UNIFIL.
Good evening to all of us. Um, in behalf of UNIFIL, ako na po ang magbibigay ng suggestions. So, I was raised in North Cotabato po. So, with all the palayan, yung mga, mga farmer crops, ganun po. So, dito kasi sa Malaysia, uh, last, last week pumunta po ako sa Sekinchan. So, it's like, puno po ng palayan po yung place na yon. Pero, dami pong dumadagsa ng mga tourist. Kasi po, nag, ah, kahit na palayan yon, mayroon din po silang staycation. So, I'm thinking na kung pwede, sana sa atin din, why not develop din po yung may mga farms na, kasi nor- normally sa North Cotabato or Mindanao or other places, malapad din yung mga, mga ano nila, mga farms nila, yung mga bukid nila. So why not tulungan po natin yung mga mga farmers natin na instead of focusing into um, farming lang po, why not consider din po yung tourism po. So, papasok po dito yung agritourism. So, tulungan natin sila na kahit na konti lang po na uh, tulong para sa kanila na mabigyan sila ng, ng pondo to make it as um, maglalagay sila ng staycation like that. Para naman para naman dadagsa din yung not only local but foreign and foreign investors or foreign tourism. Yun lang po. Thank you.
Eh, sasagot ako ha. At uh, uh, ako yung uh, kinatawan ng uh, mga mambubukid ng Northern Luzon, Central Luzon, sa Cordillera. At uh, lagi natin problema, tulad ng uh, napakaraming industriya at hanap buhay sa Pilipinas, ang agrikultura sa atin ay tingi-tingi. Laging sobrang liit, nabanggit kanina, malulugit malulugi ang Pilipino kapag ang kanyang uh, inaararo ay nasa loob lamang ng dalawang ektarya. Pero ang average sa amin ay zero point seven, hindi pa umapak ng isang ektarya. Yan ang problema na kinakailangan lumaki at uh, maging matayog ang ating mga pangarap para sa ating mga mambubukid. Yung binabanggit mo, yung alternative sources of revenue para madoble yung income ng ating mga magsasaka. Tama yun. At batas na naman yan. Ang tawag natin sa Pilipinas, farm tourism.
As a matter of fact, makikita natin sa Bukidnon, pati sa Laguna, meron ng mga farm tourism. Kung minsan nga, nalulugi sa ani, pero kumikita naman sa mga turistang dumarating. Kaya kahit papano, meron siyang resback nung nakaraang taon na El Nino. Halos walang ani, walang produkto. Pero kumita, ang daming namasyal, walang tag-ulan eh. Kaya uh, ang saya-saya nila kahit papano. So, eto nga ang uh, kailangan palaganapin. Nakita natin sa Taiwan, tinutulungan ng pamahalaan ang tinatawag nilang leisure farm sa Taiwan. Iba-iba. At uh, magugulat ka kasi maski sa Ilocos ginagawa po namin, yung mga anak natin na laki na sa lungsod, hindi pa nakakakita ng kalabaw. Akala nila, apat ang paa ng manok kasi nakikita sa plastic sa grocery na. Hindi na talaga alam kung ano yung bukid. Hindi na talaga alam kung saan galing yung mga kinakain nila. Kaya, pag uh, nagkaroon ka ng leisure farm, magugulat ka. Ang babaw ng kaligayahan, makatungtong lang sa kalabaw, magtanim bigla ng, uh, ng uh, bigas. Tuwan-tuwa na sila, exciting na yon kasi hindi naman nagagawa. Kaya tama ka, dapat mag-invest at tulungan ng gobyerno ang ating mga farms. Ayan. Hindi tama na yung mga nagpapakain sa atin ay halos namamatay na ng gutom. Yan ang sitwasyon ng mga magsasaka sa atin.